Hi guys, naa po ta. Og sa atong video karon kay katuning pag may aging semana, o di ba, ni uli na akong brother ug ang iyang girlfriend from Bohol and mao ni iyang mga dala, mga 4 days guro sila dito nagtrabaho, dito sila na assign kadiyot. Unya pag uli nila, mao na ang pasalubong nga ilang gidala. Unya amo silang gipapaniudto, mao na ato ang gisud-an dinha, guso og kangkong, char, o piniritong isda. Kay siguro Sabado Santo ata yan. Sabado Santo, char. Bitaw, unya naa pod sila si Erica, si Joy ug akong brother, o di ba? Naghatod sila sa akuang para dogis na ako nga akong giluto para sa akong mga dogis. And paghapon na kay nagluto ko panihapon sa akong junana. Kana siya kay simple ra kay na siya nga side dish. Onions na siya nga giluto nimo sa butter, dayon nagmash pud ta dinha og squash, unya nag-roast ko og chicken. Look at that. Yummers, as in lami kay na siya. Ang sobra na nga chicken kay ako ang i chicken empanada, o di ba? Mao nay panihapon namo. Ang kanang onions ibahog ra na nimo sa imong rice. My goodness, lami kay na siya, as in lami jud kaayo. And look at our chicken. Usa ra nakabuok pero ubay-ubay paghihapon ang nahibilin. And the following day kay nag-utan ko, o di ba, nanguha tag kamunggay kay fresh na fresh kaayo ang atong mga malunggay, o di ba? Daghan jud, as in daghan jud kay akong giharos nga kamunggay. Yan natay daghang okra, o di ba? Look at that. Usa ra na ka piniritong isda left over sa katong nagprito kong isda. Pero okay ra kaayo kay ato na siyang parisan og buwad, o di ba? Grabe kalami jud ana niya, guys, char. Lami gid. And wala naatay mga buwad dinha kay lami jud nga naay paris buwad ang atuang utan, char. O di ba? Bahog-bahog na yan. Lamian kaayo. Masustansya pa jud kaayo, char. Unya, paghapon ana kay or pag-udto kay ako ang gi buhatan akong junana og dessert kay as in ganahan kay ni siya ana niya pang Sunday. So as in leftover lang or kanang dili lang na siya ganahan ana nga brand sa strawberry jam, maong ako na lang siyang gihimo og dessert niya. Ganahan as in siya ra makahurot na sige ana nga dessert o strawberry oatmeal jam, o di ba? Super ka easy lang, i-mix na lang nimo tanan dinha and wala na nakay lamian nga dessert, o di ba? As in yummylicious. Look at that. Nag bubbles bubbles na yan dyan. Char. And pagluto na niya, niya nagipabugnaw lang kadiyot and mauna na iyang nakuha, as in. May na lang, o di ba? Char. Unya, pag ugmaan na, kay ni ato kog Super Metro, ako ra usa kadiyot sa kay ko dito. As in, igo na jud ko nagkuha dito sa akong mga kinahanglanon. Nangita ko din ha og cereal sa akong junana kay as in wala na gyud siya cereal pero wala. Pero kaning crunchy Raisin Bran na lang akong gipalit. Unya kaning peanut butter kay nakakita pud ta nga naay free nga Skyflakes, so why not coconut na ay freebies, and mao na siya din ato ang mga nag-grocery, o di ba? Pag human kay as in uli dayon ko, kadiyot na jud kay ko dito. And good thing kay dili kaayo siya traffic, o di ba?
Maunang pag-abot ako ana sa balay, gi ready, gipamutang ra na nako ako mga naggrocery. Unya ang akong junana, nanugon lang siya og French bread. Mao na siya French bread dinha from Cottage Bakery, char. Bitaw, as in ganahan kay siya ana. Then mao to, pag uban ako pahimutang sa akong mga naggrocery, niadto nako og unsay tawag ani, merkado. Pero kani siya kay mao ni siyang padulong pasulod sa amo. Ako ra nang gidali-dali butang sa mga butanganan and mao na siya atong mga napalit. Ipalit ko nag usa ka loaf nga oatmeal kay ganahan kay ko na niya. And look at the kalamay, amo na nang gi-open ang kalamay nga dala sa akong brother, o di ba? And mao na siya ang atong ang mga nag-groceries ngadto sa Super Metro. Nipalit ko aning Milo kay nay usahay nga lami iinom og something other than coffee, o di ba? Char. And mo na siya ang atong grocery sa atong junana, o di ba? As in happy kay ko sa akong mga naggrocery didto. Char. Unya nipalit po ko og atay para sa ako ang mga doggies kay for sure gimingaw na sila atay. And kanang Richie, mao gyud na siya akong paborito nga crunchies, char, o di ba? And mao na ni kinahanglan na ta mamugong kay perting inita sa panahon, as in <laughs> grabe na unsa na ning kalibutan, char. Init gajud kaayo ang panahon. And mga siguro 1 o'clock ni pag adto na ako sa merkado, o di ba, sigtabi si Inday. And dili kaayo traffic, good thing. As in, o dili jud kaayo traffic. Mao nang pag human ako dito sa merkado, mao na siya niabot ako, niuli na ako sa balay and mao na siya atuang na pamalengke. Gamay ra akong gipamalengke ana. Ako yung tuyo ana kay si tawagan na niya kanang charcoal. Kaso lang perting gagmay sa charcoal. And look at that, nakapalit ko og Knorr nga pork cubes. As in dugay kaayo nga walay pork cubes diri. And naa ako'y daghang pinikas. Hala, speaking of pinikas, naa man ko daghan karon pa ko nakakita, karon pa ko nag voice over, char. <laughs> Naa nakalimot kong dala na pa adto kog kugon ganiha. Oh well, ako to'y hatag sa ako ang mother o father. And napalit ko tag bugas, unya natay daghang lamas kay as in ganahan jud kay kunay daghang lamas. And natay daghang karne, o di ba, pork, bag-ong deliver na siya. Natay pork ribs din ha nga akong gipahiwa-hiwa, natay pork chops ug katong pork belly. And naa ko'y pork tenderloin nga akong gimarinate, mao na siya ato ang ipanihapon, gi-barbecue ra na nako siya sa oven kay wala ko ganahi sa charcoal kay gagmay kaayo, char, o di ba? Ug mao na siya ato ang panihapon. Ug mao to, guys. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.